Ano to? Ano yan? Ano ano ano, ano to mga to? Bakit dikit-dikit to? Ha? Oh shit! Sipon ko yun po. Sipon na legit! <laughs> sipon ng nanaman pala ganti. Ano? Eh. You know? Sipon bayan. Oh shit! May sipon bang Amoy Sandrox? <laughs> ha? Paano so, lagi ni Mama na Sandro? Nila <laughs> 'yan to. Nila 'yan pasang... basta. Ay. Uh, mo, eh, daw san ka na maka oras to? Asa kwarto nasa kwarto. Nag-go sound trip lang. Sinisipon ako nung nagpapabili ako ng gamot. Ayaw nyo kapansinin. Ano? Nagpapabili ka? May sipon ka? Ay, anong ginawa? Manilo-lo mo. Ayos pala. <laughs> Burger sa akin. Ay! Labong Ay! Bakit Pa? Ano to? Ano yan? Ano, ano, ano to mga to? Ba't dikit-dikit to? Ha oh, shit! Sipon ko yun pa. Sipon ang lagkit! <laughs> anong ginagawa mo dito? Hindi po sa Ha? Lahat na lang ng mga dami dyan, may mga puti-puti. Oh, shit! Ano yun eh? May mga puti-puti, tapos dikit-dikit. Anong ginagawa mo? Hindi ba ano ba pabili ako sa inyo ng gamot? Sinisipon ako. Sinisipon yung ano? Yung boto mo? <laughs> yung boto mo? <laughs> ikaw ang magsisinungaling sinungaling sa akin. Ako alam ko, pinagdaanan ko rin yan. Pero hindi ako nagano sa damit. Ang daming tiso sa baba. Diba? Ang daming tiso sa baba. Dito pa talaga sa maruming damit mo, ginagawa tong kababuyan mo na yan. Ha? Sino sa sa'yo ng ganyang kababuyan? Ha? Sipon ko lang naman talaga ito eh sipon ba yan? Oh, May sipon bang amoy sonrox? Ha? Huwag ka nilagyan ni mama ng sonrox? No. Nilagyan ng sonrox. Ay, nilalabas ng... Ay! <laughs> Bakit gustong gusto nyo sa maruming damit? Eh, pag malinis naman, ano, Wala ba kapag alitan na ako, sabihin, ang linis pa nun. Bakit hindi kayo mag-tissue? Ilang tissue ang binili natin? Meron pa dong wipes? Mauubos ko lang at yan eh. Mapagalitan na naman ako. Oh, <laughs> Tapos sa CR. Kada paso ko ng CR. Lagi ako nadudulas na nadudulas. Nadudulas ako. Bakit ako nadudulas? <laughs> <laughs> natatapon ko minsan <minito> yung shampoo. Tapong mukha mo. Natatapon mo minsan yung shampoo. Doon mukha mo nilalaglag. <laughs> hindi ko na ano, hindi ko na sasalo. Minsan, mag ko sa kamay ko. Kaya, mm. ano, natatapon. <laughs> natatapon. Natatapong bobo pa doon? Sagu-sagu pa? Mangumbo. Oh, kababu. Ah! Kababuyan mo ha, kababuyan mo. kababuyan mo. Kababuyan mo. Tapos nung nakaraan. Nung nakaraan, yung tawel, yung mga tawel, dikit-dikit. Hirap na hirap si mama mo maglaba. Oh, shit! Nilalag, ano, nilalagong ba yung ang glow? Hindi, sipon ko nang talaga pa. Bata, bata mo pa. Sige, lo-lo ka, sige, lo-lo ka. Ang no, huli na tuloy ako sa Para Parlose ka na parlose! Sino ka ba? Si Lucifer? Ha? <laughs> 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 hindi, hindi. Hindi. Uh... Eh, no? Sa itim mo pa talaga pinunas. Halatang halata. Wow! Kitang-kita <laughs> kita ang ebidensya. Hmm, Kung din si Detective Conan mag-ano sa'yo? <PDAT> <inaudible> Mahuhuli ka agad eh. Oo, oh, oh, ako na. E, Nasaan ka ng na mga oras na eh. to? Nasa kwarto. Nasa kwarto? At sa on-trip lang, sinisipon ako na, nagpapabili ako ng gamot, ayaw niyo mapansinin. Ano? Nagpapabili ka, naisipon ka. Ay, anong ginawa mo? nilo mo. Ayos pala. Ayos, boy. Hmm. Isa pa may makita ko nito sa marumihan, ha? Lahat to titignan ko pag may mga puti dyan, umalis ka rito sa bahay. Oh, uh, shit! Okay. Wala tignan. kang kano, ano, ano kabastos-bastos mo. Huwag mo na tignan! Huwag mo na tignan! Tignan ko na yan! Ah, God!